Well, una kong reaction ho, yung kwan eh, very glaring ho yung palakpakan, sigawan, howling ng mga mambabatas. At nalungkot po ako dahil parang height of mockery and callousness because at the end ho, sila naman ho yung involved dyan eh. Sila naman ho yung mga pasimuno dyan sa mga kalokohan na yan. Pero kita, tignan niyo ho, parang inosenteng inosente pa sila. Callousness. Manhid.
Naniniwala ho ba kayo doon sa sinasabi po ng presidente, with all due respect, ano po ha? Opo, sa lahat na meron siyang binabanggit dito, ano ho, na strong words po ito eh. Kung inyo pong pinanood nga po ulit, di ho ba? Meron pong sinasabi niya na mangyayari na reporting ng DPWH at audit na mangyayari at isa sa publiko ang lahat ng mga sangkot dito kasama na ang mga kontratista.
Tama ho kayo, ano? Yan po yung words na na-emphasize, ano? Yan po yung mga key takeaways po doon. At talagang unang-una, initially ho talaga natuwa ho ako doon eh, Sir Ted.
Mhm.
At nabanggit na ho niya na sa susunod na araw magkakaroon ng investigasyon at talagang, kumbaga parang kulang na lang sabihin niya na heads will turn. Pero nag-concentrate lang sa DPWH, nag-concentrate, nag-focus lang sa kontratista. Pero sino is for really the people behind it, diba? Ito namang mga kongrista ho eh. Kasi sino, tingnan nyo na lang ho, sino ho ba ang namimili ng kanilang mga district engineer? Sino ho ba namimili ng regional director? At bakit ang kongrista, mga lawmakers ang namimili, hindi yung secretary ng DPWH? Ibig sabihin, may conspiracy, diba? May complicity. At saan ho nagkakaroon ng conspiracy? Yan po yan, sa mga kickbacks na yan. Ano? Sa mga hatian, sa mga porsyento, sa pagpili ng mga contractor, favored contractor, na karamihan din, politiko din ang mga contractor. Kinuha na nila lahat. Kaya talaga hong, siguro pinakamaganda, Sir Ted, for the meantime, from my personal perspective, I will take it hook, line, and sinker. Papanoorin ko na lang po in the next few days kung talagang maipapasatupad ho ng ating Pangulo yung kanyang mga binanggit.